Magandang umaga mga idol. Dito tayo ngayon sa aking bahay mga idol. Ito yung mga bata na nagkukuskos dito sa gate kasi ipa-repaint ko yung gate mga brother kasi kinalawang na talaga. Sira-sira na yung ano. Kung sana mag-repaint yan, kaso lang tanda na ako. Pagod na. Ito yung mga bata. Yung bata. Sila mga idol.
Last?
Nagkukuskos sila dyan sa ano. Ah, mga idol.
May
Pito sila magkapatid.
May puto dito oh.
Ako na luoy kay ko nila ba? Eh, sasayan ko di kay sila, marami din sila magkapatid. Awa din ko sa kanila. Uh, naka pila pa mo kaadlaw dito?
Duha ra ka, duha pa ka adlaw may
Ah, duha pa mo kaadlaw. Di unsay trabaho papa nimo dong?
Hmm?
Unsay trabaho papa nimo?
Kaban ako na sa Manila security guard pa.
Ah, security. Ah, uh, silang igsuona. Pito mo igsuona dong, no?
Hmm?
Pito.
Hmm.
Luoy kay mga idol. Ah,
Una lang.
kaan sila. Pang merinda lang mga idol ba? Ari dong. Kuanta mo pang merinda dong oh. Dali. Isa may mo kuan isa may mo dawat ni. Dong, ko ikaw kini maglangan dong, dali dong. Ay.
Tig five na sila, tig five hundred, tig five hundred sila.
Ay kini kini manguran, dali dong. Oh, tag five hundred mo na ha. May na lang, may na lang na ma dukot-dukot niyo ba?
Salamat God.
Luoy kayo mga idol. Ito si Dodong. Unsay ngalan nimo dong?
Justin po.
Oh. Shout out mo mama nimo be. Shout out mama nimo nga tuwa sila ha. Ah, ani atag diri sa akong kuan.
Hmm.
Kaya maayo na lang na mga brother na luoy kay ko ni mga inani bitaw mga brother.
Mahiya naman.
Pati yung luyaha akong kasing-kasing lagi inani mga klase sa mga tao lagi nga hindi masayon. Justin. Kasi nga lang si mang magulang.
Jomar.
Jumar. Oh, sige. Ang merienda nyo na. May lang na ni maluklok-luklok din nyo diha.
Salamat God.
<laughs> Kay lisod kayo nga magtrabaho nga dili mo ka merinda. Kamo na ipalit merinda.
Apo.
Oo. Yan. So, opo, tanawa, Bisaya na pero opo ang iyang gisagot, sinagot. Yan ang magalang na bata kasi karamihan dito sa Mindanao ay oo, lagi pag oo, galang yan. Pero pag o, wala, hindi galang yan.
Oo nga.
Pag dalawang oo, magalang yan. Pero sa Tagalog, pag oo, wala pa rin ano yan kasi Bisaya man kasi.
Pero marunong sila mag-upo.
Pero ang totoo yan, pag oo, shout out ko sa mga Tagalog, pag dalawang O, Gumagalang yan. Pero pag ulang, o isang ulang, wala yan, relax yan. Yan ang, yan ang ano, ang sikreto sa mga mga Bisaya. Oh, Don Justin. Tagaan nato sila pang merinda haloy kay mga bata in town. Unya ang inyong pagkaon dito.
Sige, ano daw po ni ano, kuya?
Ah, aw, palit po mo bugas.
Oh.
Ah, sige, kay palitan ta mo og hapsak. Tagaan ta mo og hapsak nga bugas.
Bigyan mo sila just ng daing.
Daing. Pwede may bulad to.
Oo.
Tagaan to.
Kung kaya ano mo
Oh. Ah, bigyan natin ng daing kasi may daing tayo dyan mga idol. Bugas. Palitan ako na silang bugas mga bukas siguro. Magpindot pa ako doon sa aking mahiwagang A T M na walang laman. <laughs> Mayroon na sana tayong sweldo mga idol, pero kaso lang na hatulan tayo ni YouTube na violation doon sa aking YouTube channel. Sayang mga idol kasi mayroon na sana akong naipon doon na one hundred eighty dollars. Sayang. Kung hanggang ngayon, abot na sana ng five hundred dollars. Kung convert mo ng piso, abot na sana ng twenty mil mahigit. Mga twenty-five siguro. Ano siguro. Sayang. Kaya sa akin talaga mga brother, kahit ganito lang ang mukha ko, pero maawain ako sa mga bata, mga ganito, na nagsikap para sa kanilang pamilya. Yan talaga, malambot ang aking puso dyan mga brother. Kaysa mga bata na uh, pagala-gala lang, ah, wala. Mga ganito, misikap sila para sa kanilang mga magulang. Okay mga brother, maraming salamat. Kita ta sunod. Sunod na araw, bilihan ko sila ng bigas sa daing. Hindi ko siya pababayaan itong mga bata na to. Okay mga brother, maraming salamat sa inyong pagpanood. Huwa!